Kaya lalo, lalo tayo tinawag. Bukas pala harvestin na nila pala ito mga isda. Harvestin nila ito mga ito. Kukunin na lahat ng isda nito bukas. Eh, siyempre marami mag-ano dito. Lalo sila natatakot. Lalo sila matatakot kung hindi pa nila, hindi pa mawawala yung ahas dito sa pispan nito. Ayan kaibigan, nakadalawa na tayo. Okay mga bro, good morning, good morning mga bro. Uh, ang pupuntahan natin ngayon, uh, pispan sa gitna ng bukid. Eh ngayon, uh, mag-harvest na daw sila ng African hito. Ngayon, yung anak niya, nakakita daw ng cobra. Muntik na daw nakagat. Kaya tumakbo siya. Eh ngayon, yan ang pupuntahan natin kasi mag-harvest na sila ng African nito. Darami ang tao doon, eh, natatakot sila baka daw makagat. Kaya yan ang mission natin, pupuntahan natin. Okay mga bro, lalakad na tayo, pupunta na, na tayo doon. Cut muna tayo. God bless. Okay mga bro, meron na pinagbalatan. Pispan, <coughs> nakapagitna sa bukid. Ngayon, uh, sabi ng may-ari ng pispan, uh, kaalis lamang niya. Uh, muntik niya raw naapakan. Muntik na raw niya naapakan na uh, pagkatapos lumapad ang leeg, tumakbo na siya. Kaya tayo tinawag. Eh ngayon hindi ko alam kung tinawag niya yung tatay niya o ano. Ito yung pinagbalatan. Meron siyang lungga rito. Kaya hukayin natin mga bro. Okay bro. Eh. Gilid, gilid. Linisin mo yung sukal niya sa gilid. Ayan po, may parating. Uh, kasama nila nagsasaka. Uh, ito kaibigan, uh, nakikita tayo na pinaglunusan rito, napakalaki. Ang sabi ng may-ari dito kanina, napakan daw. Muntik niya raw napakan. Nung kumobra yung lumapad ang lieg, tumakbo na siya. Eh, kaya tayo tinawagan. Ito, kasalukuyan, nag-ukay itong ano. Napakaganda ng pinagbayan. Baka sakali nandito pa ito. Ha? Okay.
Oh no! Kaya lalo, lalo tayo tinawag, bukas pala harvestin na nila pala ito mga isda. Harvestin nila ito mga ito. Kukunin na lahat ng isda nito bukas. Eh, siyempre marami magkano dito. Lalo sila natatakot. Lalo sila matatakot kung hindi pa nila, hindi pa mawawala yung ahas dito sa pispan nito. Saan pa punta yung butas? Ah. Sandali, baka may pakiba dito. Ah. Ay. Okay, ako na, ako na. Hawakan mo ito camera. May butas pa ito?
Hmm.
Saan? Maganda yun. Eh. Bakas. Ganda ng bukas. Baka nandito yun. Hindi pa lumayas. Sana nandito pa.
Gagalaw yun. Chicken. Atras yun.
Hey. Kaibigan, parang mayroon ako naramdaman.
Oh no!
May butas pa rito, di ba?
Hmm.
Saan pa chebengin naman delikado rin, nalalo? Eh, na?
Nambeng ilalulwal. Gabi lumalabas ang mga yan.
Mula sana, chebeng, matulod dala itang
Gabi lumalabas yan. Naghahanap ng ano.
ayan, no? Ay, dapat niya pa no? Pa, ano pa? Tayo ng bolang.
Oh, yan na, oh. Lubingan.
Kuya?
Oh. Ay, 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 ay.
Oh, matuto ka. Matuto ka.
Ayan, kay, ayan kaibigan yung ahas.
Yan, oh. Nakakain na, ne?
Ayan na. Ayan na.
Tana.
Oh.
Ah, kakulkuldan, eh.
Okay.
Buntok yan yan. Yan, buntok yan. Lalaban yan, eh.
Ay, video me. Oh. Hmm.
Pumunta kaya na.
Meron pa dito dalawa.
Dua na.
Dalawa sila. Yan ba?
Kabula.
Maliit, mas malaki na sa labas. Sa una.
Sarap. Ay, saan din ba? Ano pa? Eh? Ano? Laksa na.
Ayun o.
Ito kami jual eh.
Meron pa isa kaibigan. Kasi kaibigan, ano ngayon, season na ng mag-asasawa ngayon. Ayan na. Ito na yung nagbalat.
Uy, uy, uy. Tama na naman ito.
Huwag nila yung kasa.
Oh! Eh, lalaban nyo, lalaban nyo. Eh, eh. Yan, dagol-dagol na yan.
Ito yung magdala.
O, o dalang-dalang kini sana eh. Na, dalang-dalang kini. Suta.
Ayun. Narinig niyo, kapangpahan salita yon. Dito daw siya dumadaan. Dito daw siya madalas dumaan sa gasgas na ito sa ibabaw ng ano. Hindi niya alam, may cobra rito, dalawa. Ayan kaibigan, nakadalawa na tayo. Ah, maya-maya darating na yung may-ari niyan. Ah, kita tuwan-tuwa dahil dito niya nakasalubong nga muntik na napakan nitong cobra. Ah, takot na takot. Wala na. Wala na.
Kaya kita medyo malinis ka rin. Kaya ka magkasay ka rin kini, masukal kasi kini. Pero kini,
Tara kaibigan, pahinga muna tayo.
ah, atin pa rin, no, nung karakang lupi ka rin, niya, niya kailangan makuha la reta. Kasi delikado kaya ka rin.
Ah, doon sa kabilang pispan.
Wow.
Okay, ah.
Ah, dakal la. Kaya lang dakal.
Okay, yan, yan, iikutin natin. Siya po yung ano, siya yung kasama nila nagtatrabaho dito sa sa pispan nito. Kaya nga ito, binabantayan nila kasi itong isda kasi mababaw na. Kukunin na yung isda, baka daw nanakawin mamayang gabi. Eh ngayon, uh, marami pa daw pinagbalatan doon sa kabilang pispan. Pagkatapos natin dito, titirahin natin yun, babanatan natin. Okay, hukayin mo muna yun na nalalambot na ako kaibigan. Ah.
Oo, ay la.
Okay mga bro, nakita ninyo ito. Ganito ako kagaling mag, uh, maghagis ng ano, dala. Tignan mo naman, punong-puno.
Lambat, lambat ang.
Oh, lambat, napakarami mga kaibigan.
Oh, oh, shot ka niya, shot, shot. Shot.
Tama mga ano, tantao.
Sige. Di ba kisa ko mo? Yang kumakang kano lang mo.
Tayo sa tinamay sa ako. Vlog!
Oh, oh, yari na.